Yun guys, dumating na guys yung order kong cellphone. Kasi nag-order ako ng cellphone kasi ibibigay ko dun sa kuya ko. Kasi gusto niyang magka-cellphone. Kaya ako'y nag-order ng cellphone guys. Para sumaya naman yung kuya ko. Kasi narinig ko minsan guys na gusto niyang magka-cellphone. Kaya yun. Eh ako naman ay medyo may kabaitan ng konti. So, bigyan natin ng cellphone. Kunin ko na siya, sobrang init.
Ay, wala pala yung cellphone. Sapon.
Guys, nakuha ko na guys. Pauwi na ako. Titingnan natin kung ano ang magiging reaction ng kuya ko guys. Kasi niyang magkaka-cellphone na siya. Yung cellphone ay, ang pangalan nito ay ano to? Parang Infinix to guys. Matibay ba ang Infinix? Infinix yung in-order ko. Kaya sana mapasaya natin yung kuya ko. I'm sure pag hindi siya sumaya, di <laughs> problema na niya yun kung hindi siya, kung hindi siya masaya. <clears throat> Kaya kung hindi siya masaya sa binigay ko, ay di hindi siya masaya. Ang mahalaga, binigyan ko siya ng cellphone from the bottom of my heart.
Ah, malinaw.
Ito guys, oh, andito na yung cellphone ng kuya ko guys. Kasi yan ay ibibigay ko sa kanya. Para siya ay maging masaya. Kasi minsan guys, narinig ko na gusto niya magka-cellphone. Kaya sabi nga niya nung minsan parang December ata yun na, sino kayo may extra cellphone at ako'y bigyan. Kaya yun agad guys, naisip ko, ah, bigyan ko na lang to ng cellphone pag ako'y may pera. Ito guys, oh. <clears throat>
Hindi nga ni.
Salamat sa cellphone.
Salamat.
Yan, may cellphone na siyang sarili. Kasi guys, nakikiagaw lang din yan ng cellphone guys. At saka syempre, dagdag pano panood sa aking mga video para
Makakapanood na ako ng mga video mo.
makakapanood din. Yan. Nag-order din nun.
Ano yun, basta yung mga nakakwento sa ilagay mo, naya na rin dyan.
Alin?
Yung mga vlog mo na yun.
Oo, kasi nasa Facebook na eh.
Basta yung mga nakalagay doon yun ng uh, panoorin.
Panoorin.
Ay, gusto kong panoorin ay
Hindi yun na may bawat, basta bawat upload lang, a-update mo lang yung pano. Kasi pag yun na may pinuli-uli mong panoorin, wala na rin yung bayad.
hindi na rin. Ah, ibig sabihin pag na-upload na saka mo panoorin.
Ano ba, may bagong upload ako ngayon, ah, panoorin agad.
Ah,
Ito guys, ito ay Infinix, ay Smart nine Infinix. Tapos ang kanya ay, tawag yan, gig, gigabytes niya ay one two eight. Sana mahaba-haba yung, or sana maraming video ang laman. Kasi yung kuya ko guys ay mahilig siyang kumanta. <clears throat> Nagda-download siya ng mga kanta.
Ngayon, ang pizza ngayon? City. Ah, ito Magalyan. Iba yan. Baga.
Ngayon guys, naibigay na natin yung cellphone dun sa kuya ko. Ngayon naisipan kong i-prank naman siya na kunwari ay babawiin na ng may-ari yung cellphone. Tingnan natin kung ano ang magiging reaction niya. Baka ako'y masuntok kasi masaya pa naman siya. Kasi may meron na siyang sariling cellphone, eh ngayon ay biglang babawiin. Tingnan natin guys kung ano ang magiging reaction ko. Puntahan ko. Guys, papuntahan ko na guys. Kuya Noel! Gaano ka?
Ay na.
Kuya Noel, inabawi ng may-ari yung cellphone. <laughs> Nagulat din siya. <laughs> Kaya sabi ko, nabawi ng may-ari yung cellphone.